Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito pa ulit tayo sa Parkstone. At yun, meron akong magandang balita ho sa inyo. Dahil dito sa Parkstone, malapit doon sa may circle, malapit dito sa health center, malapit sa barangay hall, barangay hall pala, kasama dyan, tapos sa daycare center, may itinatayo po silang bago para sa akin. At ito, tingin ko ay palengke siguro o talipapa. Eh, yun yung nakikita ko, yun yung nabibisualize ko dito sa itinatayo itong structure ho dito. So mismo nasa sentro ito dito sa may Parkstone, dito sa Calubcob, no? Pagka nakita nyo lang yung circle na yon, so makikita nyo na itong itinatayo na pakiwari ko ay palengke o kung ano man ito. Tanungin natin sila kuya kung ano po itong itinatayo nila, ginagawa ho nila. Ayan, lapit tayo. Tay, magandang hapon ho, tay. Tay, tanong ko lang, ano po itong ginagawa na to, tay? Palengke? So, palengke yon sabi nila tatay. So, ayun, yung mga empleyado na nagtatrabaho para maging maayos at magkaroon na ng palengke dito. Ayun, nakakatuwa naman dahil ayan na, oh. Ang ganda, di ba? Ayun, lipat natin para mas makita nyo ng maayos. Kuya, kasama ko kayo sa video, kuya. <laughs> So, ayan, yung mga empleyado na gumagawa ng hindi pa naman, kuya. <laughs> Gumagawa ng empleyado na ang sisipag ho nila na talagang pinagbubuti, inaayos ho nila yung pagkakagawa ng palengke. At the same time, dito rin sa kabila, nakikita nyo, oh, ang ganda, di ba? At ito rin yung palengke. Kaya yung mga residente rito, hindi na lalabas o hindi na pupunta ng bayan para mamalengke, kundi mismong nandito na, dito sa may Calubcob, tinayuan na nila ng palengke. At ito, ang lalaki nga, oh, ang ganda, oh. Ayos ah, ikot tayo, ikutan natin para makita ninyo yung ano. So ayan sila kuya, busy-busy pa sa pag-aayos ng mga stall. Ayan, ang dami na, oh. Ilan? Bali, ilang stall to? Napakarami na rin pala. Ay, makikita nyo doon sa kabila, oh. Ay, ang lapad din pala. So ayan si kuya, oh. Napakasipag at tuloy-tuloy yung kanyang pagpipintura ng bakal ng ano, mga install nila. Galing, oh. Wow, ganda. Ang lapad pala. Ang dami, ang dami nito. Parang one, two, mga siguro mga 20 stall to o higit pa.
So yun na nga oh, nakakatuwa kasi tuloy-tuloy ang development nung pabahay na to dito sa may Calubcob. So ayun, makikita ninyo, nandoon pa hanggang doon sa kabilang side na yun, eh puro stall na nga. Ah, nakakatuwa naman na tinatayuan na nila kasi nga naman yung mga residente, di ba? Hindi na kailangan pumunta pa ng palengke, napakamahal ng pamasahe. So ayun oh. Hindi na sila mamamasahe ng 100 plus papunta ng palengke, papunta ng bayan para bumili lang ng mga pangangailangan nila. Maglalakad na lang sila na exercise pa. Eh, napakalapit na ng palengke mismo doon sa mga na-relocate dito sa pabahay, dito sa Calubcob at Molino. Ito na, nilalapit na po sa inyo yung mga pamilihan. Di na natin kailangan mamasahe pa ng 100 mahigit balikan para makapamili ho tayo ng mga kakailangan natin sa pagkain po natin. Dahil kapag ka natapos so ito, dito na lang. At yan, napakadaming itong stall na to, oh. Pakiwari ko, mga 20, mahigit itong stall na to, na po pwede na ninyong mamili, no? At the same time, kung mga negosyante kayo, tingin ko naman eh, po pwede nyong kausapin yung kung sino man yung ano ng multipurpose o may multipurpose o kung sino man in charge, kung paano yung kanilang agreement. Nakakatuwa dahil may mga ganito na sa loob mismo ng pabahay, di ba? Kasi mahal din ang pamasahe pagkagaling ka dito, pupunta ka ng bayan. Tingin ko mga 120 balikan. Eh yung 120 na yun, may ulam ka na, nakalahati. <laughs> Kompleto na. Eh ngayon, dito na lang, lalakarin na lang. At di ka na lalayo. Ayan, oh, pumasok na tayo dito sa loob para makita ninyo ng mas maayos. Oh, ang galing, oh. Nakakatuwa. At yun, meron na palang nagtitinda-tinda na rin, oh. Meron na palang, o meron silang patwalk. So, ayun, oh, may patwalk talaga sila, no? Papunta doon sa mga stall na mga nandito. Itong mga stall na to na ginagawa nila dito sa loob mismo ng pabahay na palengke, no, pamilihan. <laughs> Dami nga, oh. Well, dami. Tsaka yun. Oh, ang galing, oh. Nakakatuwa dahil may ganito ng ano, mga ano dito sa loob. At yun, may nagtitinda na rin pala, oh. May nakapwesto na, oh. May nagtitinda na. Ayun, oh. May mga gulay-gulay. Magandang hapon. <laughs> May mga gulay-gulay na na nagtitinda sila. Wow, ang galing naman. So, yun, oh. So, ayun, oh. Hanggang doon na sa kabila.
Dami na rin nito at may nga nagtitinda na nga oh, parang dalawa ni nakita natin nagtitinda. Doon kasi sa gilid na yun ay parang ilog na. Ilog na yung gilid na yan dyan oh. Papunta doon. Tapos ito na yung mga stall na ginagawang palengke. Pero ang lalaki nitong mga stall na to. No, ang lalapad oh. Talaga parang napakakomportable kapag nagtinda ka rito sa lugar na to. So ayan na yung mga kabahayan, no? Itong Parkstone ay swerte yung mga taga Parkstone kasi napakalapit nila rito sa stall na to. At saka yung Hyacinth, saka yung extension, eh napakalapit nila dito sa lugar na to. Okay. So ayun, yung update natin at yun na nga, may nagtitinda na yun, no? Nakikita nyo, may tinda, <laughs> nagtitinda na doon sila ate, may nakauna na sila. Siguro mga ilang araw na lang, eh, kumpleto na yan, ayos na yan, at makikita na natin na puno. Kapag ka puno na to at ayos na, i-update natin para makita nyo rin kung ano na yung nagiging development ng mga pabahay. So ayun, oh, galing, di ba? So ayun, oh, kita nyo, oh, may nagtitinda na dun sa loob, oh, sa kabila. Okay, so yun yung update natin dito sa may Parkstone. At maraming salamat sa inyo mga kuya. Thank you po. Ay, shout out kila kuya. <laughs> At shout out kay sir. Wait lang, shout out muna tayo. Sana si sir? <laughs> Shout out kay Sir Samuel Bautista from Pila, Laguna. So shout out po sa inyo, sir. Maraming pong salamat sa inyo sa suporta po ninyo. At syempre, maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At mga nanonood, nag-subscribe, maraming pong salamat sa inyo. So flex ko lang, meron tayong isa pang YouTube channel, yung Ardel Alibay Charity. Doon natin ina-upload yung mga charity works ho natin para doon sa mga tinutulungan ho natin. So meron kasi sa yung sinalihan na grupo na charity vlogger. So napasama ko tayo doon, although hindi pa ganun kapopular yung group na yon, pero sa abot ng mga kaya, so ay gumagawa ng paraan yung aming team leader na si Sir Will Lipat para mabigyan ng tulong yung mga humihingi ho ng tulong sa grupo. So usually si Sir Ruel po talaga yung nagpe-finance, no? At yun nga, wala pa rin naman kami mga <laughs> sahod sa aming YouTube channel. Kaya ginagawa ho namin sa abot na aming makakaya yung mga request at hiling ho ninyong tulong doon ho sa ating isang YouTube channel. Okay? So maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Thank you po.